Sa patuloy na pagpapatupad ng mandato ng Highway Patrol Group at pagpapanatili ng kaligtasan ng bawat kalsada at lansangan sa ating bansa, isang one-time big-time operation ang ikinasa ng PNP Highway Patrol Group sa Paracale, Camarines Norte. Magbabalita dyan si Patrolman Mark Roland Feliciano.
Tuloy-tuloy nga ang HPG sa pagsasagawa ng mga operasyon sa pagpapatupad ng mga batas trapiko sa kalsada. Kasabay na din dito ang pagpapatupad ng Anti-Carnapping Operation, Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, Presidential Decree No. 96 at Administrative Order No. 18. Layunin ng operasyong ito na mapalaganap ang disiplina at kaayusan ng bawat kakalsadahan at motorista sa daan.
Andito po kami ngayon sa Paracale, Camarines Norte. Kasama po ang local police, ang Paracale Municipal Police Station, the local enforcer of LGU Paracale, upang magsagawa ng one-time, big-time operation on RA 4136, PD 96, and other traffic-related laws. Dito po kami para disiplinahin ang mga driver dito sa Camarines Norte. Isinasabay po namin ang kautusan ng ating pong mahal na presidente na paghuli ng mga wangwang at mga illegal na attachment of lights. Sa ngayon po, naka-issue po kami ng ticket na traffic operator permit at ang traffic citation ticket.
Naging matagumpay naman ang operasyon na nagresulta sa pagkaka-impound ng apat na sasakyan at anim na motorsiklo. Apat naman ang nakumpiskang illegal lights. Samantalang 120 violation tickets ang naibigay sa mga pasaway na motoristang lumabag sa iba't ibang batas trapiko. Paalala ng HPG sa ating mga kababayan.
Ang mga driver na sumunod po sa mga batas trapiko para maiwasan po natin ang anumang mga violation. At lagi pong observe ang proper driving courtesy.
Ang mga ganitong gawain ng HPG ay hindi para magdulot ng abala sa ating mga motorista. Ito'y pagbibigay at pagtuturo ng disiplina sa tamang paggamit ng kalsada at patunay ito na sa bawat maling gawa ay may kaakibat na kaparusahan na matatanggap.
Yung sa ganun po, ikaw na halimbawa, nananakbo ka ng kulang, nahuli ka, kasalanan mo yun. Kasi talaga naman dapat magrehistro ka, dapat may lisensya ka para walang maging problema.
Kami ang Guardian of the Highways, ang PNP's Traffic Law Enforcement and Anti-Carnapping Specialist na inyong maaasahan. Dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At sa iba pang balitang serbisyong HPG, tumutok lamang sa aming YouTube channel at Facebook page na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing direktor, Police Brigadier General J.R. Cumigad. Ako ang inyong PNN correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.